Magandang araw po sa ating lahat. Ang paksa po natin ngayon ay patungkol sa katangian ng kuneho. Pero bago ang lahat, ako ay humihingi ng kaunting suporta sa pag-like at subscribe sa maliit kong channel. Salamat. Ang kuneho ay isang uri ng hayop. Kadalasang mayroon sa bahay ng maraming tao. Ito ay itinuturing na napakamapagmahal at maraming mga tao ang nakakuha nito upang ibigay ito sa mga bata at gayon din sa ibang mga matatanda. Ito ay isang hayop na madaling makilala sa buong planeta. Sa loob ng mahabang panahon ito ay bahagi ng lipunan dahil sila ay kaaya-aya ng mga alagang hayop. Madali itong mapaamo, kaya isa ito sa pinakamabentang hayop sa mga tindahan. Mayroong higit sa forty species ng mga kuneho, ngunit walang duda, ang maaaring paamuin ay European na kuneho. Ang hayop na ito ay kabilang sa pamilya ng Leporidae at naninirahan din sa mga lungga kapag nasa tirahan nito. Ang lugar na kanilang tinitirhan o ang kanilang tirahan ay sa mga lungga na kanilang hinuhukay sa lupa. Mayroon silang mga lagusan kung saan sila gumagalaw at iniiwasang lamunin ng kanilang mga likas na mandaragit. Ang mga lugar na ito ay may mainit na temperatura at napakadilim din, sa paraang ito ay gumugugol sila ng maraming oras hanggat maaari nang hindi nakikita ng ibang mga hayop. Mga katangian ng kuneho. Ang mga katangian ng daga na ito ay detalyado sa pinakamahusay na posibleng paraan sa ibaba. Ang laki nito ay mula tatlumpu't apat hanggang limampung sentimetro. Ang klase ng kuneho ay Mammalia. Ito ay matatagpuan sa pagkakasunod-sunod. Mayroong hindi bababa sa tatlumpung iba't ibang mga species. Ang bigat nito ay mula isa, isa hanggang dalawa, limang kilo. Ang kanyang buong dieta ay batay sa mga pagkaing nakabatay sa damo, gulay at ilang prutas. Ang pagpaparami nito ay sa pamamagitan ng pakikipagtalik. Matapos mabuntis ang inang kuneho, maaari na siyang manganak sa loob ng tatlumpu't limang araw. Mga klase ng kuneho. Para sa paggawa ng karne, ang blue and white rabbit na Beverin, Chinchilla, New Zealand, American Blue and White. Para sa industriya ng balahibo, ang Rex rabbit o ang Havana rabbit. Para sa industriya ng tela, ang Angora rabbit. Para sa alagang hayop, ang Balier Dwarf rabbit at gayon din ang Angora. Ang mga kuneho ay may mahusay ang kanilang kaugnayan sa mga tao, gaya ng ginagawa ng ibang hayop. Gagawin niya ang prosesong ito kapag naramdaman niya na siya ay may kumpiyansa at iyon ay kung kailan siya gagawa ng mga social bond. Pagkatapos nito ay lagi siyang maghahanap ng isang paraan upang mapabuti ang bono na iyon sa mga taong nagawa na magkaroon ng isang mahusay na sentimental na koneksyon sa pakiramdam. Maraming salamat, God bless us.